Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, may laban nga ba sila? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang MissEarth at Miss Intercontinental tayo ngayon. So, kamusta na ba ang laro ng mga pambato natin dito sa MissEarth at saka sa Miss Intercontinental? May laban ba ang Pilipinas? Kaya ba natin makuha ang korona? So, yon. So, syempre dito sa MissEarth, syempre marami silang activity ngayon at nakikita naman natin na pumapalo talaga ng husto ang pambato natin in terms of styling talaga. Wala akong masabi kay Yllana Aduana. <laughs> Grabe. Naluloka ako sa mga styling niya. Sobrang panalo. Kabog na kabog. Ang lakas maka Miss Grand talaga ni Yllana Aduana kung tutuusin. So, sabi ko nga, kung pag-uusapan natin yung caliber na meron siya, eh, wala naman tayong question doon. Kaya naman sumabay sa sobrang dami ng nakakalaban niya dito. It's almost one hundred, ah, pero nakita naman natin na nasa top five talaga itong si Yllana Aduana. So ako, I trust her dahil iba, iba yung laro niya eh. Nandoon siya sa talagang inilalaban niya yung bansa eh. Hindi naman tayo nangongolelat, pero andoon tayo sa talagang isa sa mga pinakamalakas. So, ang tanong doon, mananalo nga ba si Yllana Aduana dito sa competition ng MissEarth? Ayan yung inaabangan natin kasi syempre wala pa nga nakukuhang korona ang Pilipinas ngayong taon na to. So, isa to si Yllana Aduana na inaasahan natin na kung kaya niya manalo. Alam nyo guys, sa totoo lang, ang ginagawa kasi ni Yllana Aduana dito, talagang nagpapapansin siya na talagang inilalaban niya lahat. Ginagawa niya yung makakaya niya kasi ultimo do sa mga bawat eksena niya, talagang bigay na bigay siya one hundred percent. So, ang tanong ko lang, hindi ba ito makakaapekto sa kanya or nagugustuhan ba to ng hurado yung mga eksena niya? Ayan yung hindi natin alam. Syempre para sa atin, talagang natutuwa tayo sa eksena ibinibigay niya kasi syempre hataw na hataw talaga ang pambato natin. Kumbaga, wala siyang pinapalagpas na eksena, talagang Sa bawat event nila, ma- mapapansin mo talaga siya kasi talagang nagpapapansin siya. So, yun naman, di ba, ang ga- dapat gawin talaga ng isang kandidata. So, para sa akin, ginagawa lang ni Liana yung kung ano yung dapat niyang gawin dito sa competition. At natutuwa ako. And then, pagdating sa styling niya, nang naloka ako sa mga damitan niya, sobrang antindi, panalo. Panalo talaga yung mga outfit niya dito sa Miss Earth. Pinaghandaan talaga niya ng bonggang-bongga. Talagang masasabi mo, oh my God, si Liana yata ang isa sa mga pasabog talagang kandidata ngayon na lumalahok dito. And then, isa din sa mga napapansin ko, syempre, ang target niya talaga ay makapasok sa semifinal. So, parang feeling ko yun talaga yung, yung tina-target niya. Dahil andoon siya sa game plan niya. At yung game plan niya, in fairness sa kanya, talagang panalo, di ba? So ako para sa akin, yung laro niyang to, sure ako na makakalusot siya sa semifinals. And then, siguro pagdating niya sa semifinals, doon siya makikipagbardagulan pagdating sa communication skills. Alam naman natin si Liana, pagdating sa communication skills ay hindi yan nagpapakabog. Talagang pumapalo talaga ang com skills nito at matalino si Liana. So parang feeling ko, pag nakatungtong to sa top four, kasi ang target niya siguro makatungtong ng top four, ayun, kaya niya na yon. Top eight na ko, magpapasabog yan sa Q and A. So, yon. Ayan talaga yung mga bawat aspeto na iniingatan niya, yung bawat laro talaga ng competition. So, parang feeling ko nag-iingat siya sa bawat eksena na kailangan niya magpapansin. Dahil siguro gusto niya na makatungtong talaga siya hanggang sa top eight. Dahil pagdating sa top eight, syempre, di ba, com skills na paglalabanan doon. So, yun talaga, aariba naman yung com skills niyan kasi magaling naman talaga to si Liana. So, parang feeling ko, bet ko sa kanya, makakatungtong to ng top four. Pag once na nakatungtong ng top four yan, kaya niya nang kabugin yung lahat. So, sa ngayon, maraming malakas kasi isa din sa mga nakikita ko na malakas na kandidata dito si Netherlands, di ba? Ang Europe country, medyo umaariba din kasi gawa ni Netherlands, beauty terms talagang, oh my God, nakakatakot din tong kandidatang to kasi siya sobrang fresh talaga ng itsura niya. So parang feeling ko si Netherlands ang isa sa mga pwedeng maging tinik dito. Kasi kung beauty ang pag-uusapan, maganda si Liana, pero kasi iba yung ino-offer na ganda nito ni Netherlands eh. Saka syempre wala pa yata nananalo na Miss Earth from Europe country. So malaking chance talaga ni Netherlands na masungkit din ang corona dito sa competition. So isa yan sa mga tinitignan natin. And then kasama dyan ni Netherlands na nakikipaglaro sa competition si Miss Poland. Dahil si Poland, isa din to sa mga pa matindi. Sa Asia naman, Actually, doon sa nagtatanong sa akin, kamusta naman ang Vietnam candidate? So, sa Vietnam candidate, syempre sila yung host country. Maganda na ipinapakita talaga nila na sport na sport sila dito sa competition na to. Kumbaga, laban na laban. Pero kasi parang feeling ko, si Vietnam, ipapasok lang nila to sa semifinals. But hindi ko nakikita na ipapanalo nila ang Vietnam ngayong taon na to dahil parang sa sobrang dami na magaganda, kung ganda ang pag-uusapan, sobrang dami na magaganda, sobrang dami ng silent killer. <laughs> Yung, alam mo yun, yung tahimik lang sila pero parang magugulat ka na lang, bigla na lang sila nagsha-shine like a diamond star. So, ayun yun sa, sa mga parang nakakatakot dito sa competition na to. Pero kasi ang maganda kasi dito sa Miss Earth, talagang fair sila. Kung ano yung ipinakita mo sa competition nila, eh, talagang mabibigyan ka talaga ng scoring ng bonggang-bongga. Sobrang iba yung Miss Earth ngayon kung ikukumpara ko ang Miss Earth na ginagawa nila sa Pilipinas. Ngayon kasi yung activity nila talagang masyadong plakado, limitado, pero hindi katulad ng nakikita natin noon na Miss Earth sa Pilipinas. So, hinahayaan siguro nila na mag-decide ang host country kung ano yung gustong gawin nila sa mga candidates. And then, isa pa sa mga nakikita ko nakikipaglaro dito si Venezuela. Yes, matindi din ang pambato ng Venezuela. Medyo nandoon din siya sa laro na alam mo yon, talagang I love Vietnam. <laughs> So, ganun yung eksena niya eh. Yung mga outfitan niya, saka yung mga styling ng makeup niya, talagang makikita mo, pang Vietnam beauty, di ba? So, parang feeling ko isa dito sa mga talagang nagpapapansin at humahataw. Si Brazil, medyo nakakatakot din si Brazil, nakakatakot din si Puerto Rico. Yung mga Latina, syempre alam natin na itong taon na to, puro Latinas ang nananalo. Kaya parang sabi ko, nako, medyo kabado tayo dito kasi mukhang parang Latina ang nangangamoy corona. Pero sabi ko nga, pwede din mapunta talaga sa Europe. So, pagdating naman dito sa ano, si India, isa din to na sa mga nakikita ko si India sa Asia, sobrang panalo din talaga ang eksena ni India. Ang ganda din ng beauty, biglang umariba ng bonggang-bongga. Diba? Nung una, hindi mo mapapansin kasi dark horse candidates. Tapos ngayon, biglang pak, ayan na. So, nag nagpapapansin na si India. So, si India, kung mananalo sila ngayon, ito yung ikalawang ano, taon nila na makukuha nila ang corona. So, tingnan natin kung anong laro ni India. So, ayan yung mga masasabi kong matitindi na parang tinik dito kay Yllana Aduana. Pero syempre, ang goal ni Yllana is masungkit ang corona ng Miss Earth. Pero medyo nag-aalang alinlangan lang ako dito na maibigay sa kanya yung corona kasi ang crown ng Miss Earth ay galing sa Asia. So, hindi ko alam kung okay lang ba na mang, ah, mapunta uli sa Asia ang crown after ng kakapanalo lang ni Miss Korea. So, Malalaman natin yan kung ang target ba ng Miss Earth ngayong taon na to ay ibigay ang corona dito sa Europe country or ibigay dito sa Latin area. So, ayan yung abangan natin. Medyo nakakatakot, di ba, kung iisipin mo kasi ang daming malakas. Pero magtiwala na lang tayo siguro kay Liana kung anong game ang laro na gagawin niya at kung paano niya mai-impress ang mga judges. Kasi at the end of the story, depende pa rin yun sa judges kung sino ang natitipuhan nila at kung sino yung nagugustuhan nila, di ba? So, yon. So, ako, medyo kabado ako dito pero tiwala tayo kay Liana na kaya niyang kumbinsihin ang mga judges na maibigay sa kanya ang korona ng Miss Earth twenty twenty-three. Punta naman tayo sa Miss Intercontinental. Sa Mister Sa Miss Intercontinental, medyo mahirap din yung laban dito kasi ang dami din kandidata talaga na nag-stunning. Ang dami din kandidata na mga ume-eksena. Isa na dito talaga, isa sa mga pinag-uusapan na malakas daw ay si Miss Venezuela. O, di ba? Alam naman natin ang Miss Intercontinental, as long as possible, ang gusto nila mga malamodela. So, hindi sila masyado nag, nag-aano sa beauty. Gusto nila yung, yung modela beauty ba? Yung mga ganon. So, parang feeling ko, doon sila tumututok. Gusto nila matangkad, gusto nila yung payat talaga. So, yon. Kasi kung i-base mo yung mga nananalo dito, ayun ang pagkakaintindi ko na gusto nilang mangyari. Gusto nila yung kanilang ano, beauty queen ay mala modela talaga, 'di ba? So, yon. So, si Venezuela isa sa mga maiinit na kandidata dito sa competition na to at isa to sa mga talagang masasabi ko na, oh, mukhang itong tinitignan nila na manalo dito. And then, pangalawa ay si Miss Dominican Republic. So, Dominican Republic din, iba din kasi yung ino-offer. Ang ganda din ng, ng datingan. Parang, alam mo yung supermodel din yung dating. And then, si Cuba. So, yon. Si Cuba ay isa sa mga, alam mo yon, na parang nasusurprise din ako kasi parang bigla talagang maingay dito sa Miss Intercontinental. Pero kung pupunta naman tayo kay Miss Philippines, syempre, <laughs> iba din yung laro ni Miss Philippines, si Iona Gibbs. Si Iona naman, alam mo sa totoo lang, na-amaze ako sa beauty niya. Na kahit idikit mo siya sa mga Latina, sa mga Asian, sa mga European or African, talagang iba yung dating ng beauty niya, no? Very strong and powerful. So, hindi ko lang alam kung etong beauty to ay eto ba yung magugustuhan ng organization. Pero yung styling na ipinakita dito ni Iona Gibbs, gustong gusto ko. Gusto ko yung styling niya na curly hair siya. Gusto ko yung styling na mga damitan niya. Yung damitan niya talagang mga pasabog din at hindi din nagpapakabog.
At masasabi ko na si Iona, parang feeling ko well-trained talaga under ng Mutya ng Pilipinas at pinaghandaan na talaga ito ng bonggang-bongga. So I'm so excited kasi nung lumaban din to sa ano sa Mutya ng Pilipinas, talagang surprising din eh. Talagang pak, ang taas talaga ng eksena eh. But ngayon, tingnan natin kung kaya niyang gawin dito. Medyo nakakatakot lang kasi dito sa Miss Intercontinental, after top twenty, top five na yung kukunin nila. <laughs> So, I wish na sana isa sa mga makalusot doon sa top five ay si Philippines. Pero depende nga yun sa performance. Kung convincing naman, parang feeling ko makukonvince naman nila yung, yung hurado. Pag nagkataon na nanalo ito si Iona Gibbs dito, parang feeling ko ito yung pang masasabi kong sandwich win natin dito sa Miss Intercontinental dahil kakapanalo lang ni Cindy Obeñita noong twenty twenty-one. And then, kung mananalo ngayon itong si Iona Gibbs, eh, sandwich win, sandwich win tayo dito sa Intercontinental. So, the last, the first na nanalo dito ay si Karen Galma, and then sumunod si Cindy Obeñita, and then ito, pangatlo nga ay si Iona Gibbs. So, kung sakasakali ha, kung ako tatanungin mo, syempre, isa dito sa mga titignan ko din na malakas din si Thailand. Si Thailand din kasi medyo iba din yung datingan, lalo na pag nakita mo to sa personal, talagang iba din yung dating niya. Meron siyang orahan na ang lakas din makareyna. And then yung outfitan niya dito sa Miss Intercontinental, ay nako, pumapalo ng bonggang-bongga. Lalo na ngayon medyo mainit ang Thailand kasi sunod-sunod yung pagkakapanalo nila sa iba't ibang klase ng pageant. So parang feeling ko matunog sila dito sa Miss Intercontinental na possible na pwede sa kanila mapunta yung corona. But naniniwala ako sa galawan ni Iona Gibbs na hindi rin imposible kay Iona ibigay ang corona, di ba? Kasi talagang lumalaban naman si Iona, hindi naman siya nagpapabaya sa bawat eksena. So, hindi nga lang siya ganong kaingay, ganong katindi yung ingay niya, pero naniniwala ako na malakas si Iona Gibbs. So, yon. And malalaman natin nga sa December sixteen ang kanilang coronation night. And ako parang feeling ko si Iona, papalo naman to ng bonggang-bongga dito, di ba? So magtiwala lang tayo. So ako naman may tiwala naman ako sa bawat kandidata na ipinapadala natin sa international pageant. Kaya lang kasi depende na yan sa judges. Ngayon, depende na sa judges. Kung ang judges ay matitipuhan sila at magugustuhan sila, eh, panalo tayo. Pero kung hindi, wala naman tayo magagawa. Basta ang alam ko, ang pambato natin ay lumalaban, ginagawa niya ang lahat ng best niya para masungkit ang korona. Diba? So, yon. I'm so excited. So, laban lang. Si Cindy Obeñita nga eh, nakuha niyang manalo dito sa Miss Intercontinental. Si Iona Gibbs pa kaya na sobrang ganda din talaga, di ba? So, matalino naman si Iona Gibbs at kaya naman niya makipagsabayan talaga sa lahat ng mga kandidata dito. So, yon. So, wish all the best sa dalawang kandidata talaga na lumalaban dito sa Miss Earth at saka sa Miss Intercontinental. Kung tatanungin niyo ko, kailan ba ang Miss Intercontinental? Sa December sixteen, ang alam ko. December sixteen or eighteen. Basta ang alam ko, sixteen. And then, ang Miss Earth ay sa December twenty-two. So, makakauwi kaya ng korona ang ating pambato ngayong taon na to? Yan yung aabangan natin sa kanila, di ba? So, basta wish all the best at huwag tayong mawala ng pag-asa. Magtiwala at ipag-pray natin ang ating pambato na lumalahok ngayon dito sa international pageant. Malay mo, isa sa kanila makasungkit ng korona. Kung ako tatanungin mo, parang feeling ko kaya naman nila. Pero mas malakas yung kutob ko kay Miss Iona Gibbs na parang kaya niya sungkitin yung korona ng Miss Intercontinental. And then si Liana kasi medyo parang feeling ko top four. Tapos ang tingin ko, depende sa makakasama niya sa top four kung sino ang mag, aano doon, magpi-place. And then tignan natin. Kasi Q and A malakas talaga si ano si Yllana Aduana. Parang walang question sa kanya. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang video natin at yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. So yun guys. Guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.